Awit ng mga inaliw ng Diyos. Humiyaw ka sa kagalakan, o mga langit, magalak ka, o lupa, bumulala sa awitan, o mga bundok, sapagkat inaliw ng Panginoon ang kanyang bayan at mahahabag sa kanyang mga nahihirapan. Isaias 49:13. Dahil sa kanilang kasalanan, ang Jerusalem ay nalupig at ang mga taga roon ay binihag at itinapon ng hukbo ng Babylonia sa kanilang bayan. Kakilakilabot ang karahasan at pagwasak na dinanas nila. Ngunit bago pa mangyari, paunang ipinahayag ng Diyos na matapos ang kanilang pagkatapon, sila ay kanyang patatawarin at ibabalik sa kanilang sariling bayan. Ama, sa panahon ng kadiliman, ipaalala mo ang iyong pag-ibig at pagliligtas sa amin sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Sidlan mo ng kagalakan ang aming puso at labi upang kami ay makaawit ng maalab na papuri at pasasalamat sa iyo. Amen.